What is up mga kapangga? Good morning. Today pupunta kami ng uh, Paranas, Samar dahil uh, pupuntahan ko yung uh, utol ko tsaka yung asawa niya. Konting bonding. So time check tayo mga kapangga. five thirty na madaling araw. Kumusta po kayo mga kapangga? Kung bago lang po kayo sa channel ko, please subscribe to my channel, Philip Sy T V, Kapangga Motovlog. I-hit nyo na rin po yung uh, notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang mga vlog. Please like, comment, and share my video. So, suportahan po natin yung mga local uh, aspiring motovlogger. So, ayan mga kapangga, i-update ko na lang kayo mamaya kung ano pa yung mga susunod na mga mangyayari, okay? Update lang mga kapangga, nandito na tayo sa Kananga proper. Magmula rito sa Kananga proper hanggang Paranas, Samar, magta-travel pa tayo ng uh, mahigit three hours mga kapangga. So malaylayo pa yung biyahe natin. Medyo malamig din kasi nag-ulan kaninang madaling araw. Nice! Ganda!
So what is up guys? So entering na tayo ng uh, Alang-Alang Leyte mga kapangga. So dito na rin kami magbe-breakfast sa Jollibee Alang-Alang dahil uh, medyo malayo-layo pa yung biyahe namin. Kailangan namin mag uh, breakfast na. <laughs> Ayan. Medyo gutom na rin kami ng aking pangga. Alang-Alang Leyte. Nandito na tayo sa ano mga kapangga, sa proper ng uh, Alang-Alang Leyte. So tignan natin kung bukas bukas na ba. Oh. Sarado. Saan ba parking niyan? Diyan sa kabila? Uh, ah, sa likod. Ah, sige. seven A M naman bukas, di ba? I, I, I. So what's up mga kapangga? Tapos na kami nga kumain dito sa Jollibee. Boss, ano pangalan mo, boss? Chris. Ayan, dyan, dyan. Oh, so shoutout kay Sir Chris. Ha? Ayan. Siya yung unang humingi sa akin ng sticker mga kapangga. So ayan, shoutout kay Sir Chris. So shoutout nga pala sa mga Toktok riders natin. Itong mga mga frontliner natin, big salute sa lahat. So nanghihingi sila ng ano, ng sticker mga kapangga. Ilan kayo, boss? Anim. Ayan, nandyan. Pag ano nyo lang, boss. Sino pa wala? Ayan boss, paki ano nyo na lang. Ano pangalan mo, boss? Jmar? Oh, Jmark, shoutout kay Sir Jmark, uh, Tok Tok Rider. Okay sir, anong Jomar? Uh, shoutout kay Sir Jomar. Ikaw sir? Uh, shoutout kay Sir J R. Ikaw sir, ano pangalan mo sir? Sir Chris, shoutout. Job? Uh, sir, shoutout kay Sir Job. Uh, shoutout din kay Sir Kim. So sila yung mga Toktok Rider dito sa Alang-Alang Leyte. So big salute sa kanila. Shoutout sa inyo lahat, boss. Tutuloy na ako. Pupunta pa kami ng Samar. <laughs> Sige, ingat kayo lagi ha. Ride safe, boss.
So ayan mga kapangga, salute sa mga tok-tok riders natin, no. Ah, sige. Ano pangalan niyo, boss? Ano pangalan niyo? Fernando, shoutout kay Sir Fernando. So nangingi rin ng sticker natin ng Kanangga. Yes, sir. Ayan, sir. Salamat, sir. Opo. <laughs> Ah, sige po. Kung ano po maano niyo sa YouTube, paki ano na lang po, subscribe na lang. Ayan po. Ayan, salamat po, salamat. Ingat po. Picture muna. <laughs> Wala uniform. Sige, uniform muna kayo. Okay na? Okay, one, two, three. Isa pa. one, two, three. Okay, thank you. Okay na. So yun nga no mga kapangga, yung mga nakatambay dun sa Jollibee Alang-Alang na mga tok-tok riders. So shout out sa inyong lahat mga paps, mga boss. Kayo yung mga frontliner na bayani sa daan. So alam naman natin na yung mga riders na courier, mga food uh, delivery, yan ang mga kailangan kailangan natin, no. So yan ang dapat nating uh, uh, pahalagahan. So maraming maraming salamat sa mga humingi ng stickers dyan sa Alang-Alang Jollibee, sa Tok Tok Riders. Shoutout sa inyo mga paps. So ingat kayo palagi sa sa pagdi-deliver. Uh, always pray bago kayo mag-paandar uh, ng motor, okay? So ayun, umalis na kami ron sa Jollibee Alang-Alang dahil uh, doon kami nag-breakfast ng aking pangga. So shoutout nga pala sa aking pangga. So ayun, uh, i-update ko na lang kayo mamaya mga kapangga. At uh, focus muna ako sa kalsada, okay? Yeah!
What is up guys? Sa mga kapangga, nandito tayo ngayon sa Palo Bypass Road. So bago lang to, ngayon ko lang uh, ah, second time ko na pala nadaanan to. Dahil nung uh, nakaraang uh, Sunday, uh, na-invite tayo ng uh, Mio All Star. So shoutout nga pala sa Mio All Star ng uh, Ormoc Chapter. Uh, shoutout kay Boss Chad, ang uh, president ng uh, ng Mio All Star, pati sa mga officers and uh, members. Shoutout din kay Alger. Hindi ko masyadong kabisado to kaya nagdidepende lang tayo sa ano, sa Google Map. Kaya mga kapangga, update ko na lang kayo mamaya, okay? Kaya mga kapangga, entering na tayo ng uh, Tacloban. So welcome to Tacloban City. So maya maya dadaan din tayo sa San Juanico Bridge. So kahit ilang beses akong bumalik-balik dyan sa San Juanico, hindi ako nagsasawang uh, pagmasdan, puntahan. Dahil talaga na mga napakaganda ng San Juanico Bridge mga kapangga. What is up guys? So leaving na tayo ng Tacloban. So dyan sa unahan na yan mga kapangga, nandyan ang uh, San Juanico Bridge. Leaving Tacloban City. Welcome San Juanico. So pinipinturahan pala nila yung ano, yung uh, mga bakal na to. Hindi ko rin alam kung bawal huminto. Nice! Very nice!
San Juanico Bridge. Sarap talaga dumaan dito sa San Juanico. Dito na tayo sa Samar. Dahil yung kabila ng tulay na yun, yun yung Leyte. So, we are here in Samar. Province of Samar. Yeah! So, hindi sila masyado mahigpit dito ngayon mga kapangga. Okay? Yeah! So mga kapangga, update ko na lang kayo mamaya, okay? Good morning pa rin. <laughs> So, magmula dito sa... Saan nga ba to? Hindi ko alam, alam kung uh, Santa Rita pa ito mga kapangga. Basta magmula dito sa Google Map hanggang uh, Paranas Samar, eh nasa forty, forty minutes pa. So forty plus kilometer pa ang uh, babagtasin namin para makarating na ng Paranas. Grabe yung Paranas ng ginagawa ito. <laughs> Puro lubak. Hindi malam maayos-ayos tong kalsada. Ayan o, nakita nyo, ayan o. Puro lubak. Ayan pa oh. Kahit saan magpunta eh, kabila, kabila, kabila. Ayan o, puro, puro lubak. Kaya mahirap magmatulin dito, lalo kung may angkas ka, mga kapangga. So sa mga dadaan dito sa along Samar Road ah, yung papunta San Juanico, tsaka papuntang Allen. Ingat-ingat po kayo sa kalsada mga kapangga. Ayan o, ang daming lubak oh. Ingat lang po kayo sa pagdaan dito kasi maraming lubak. So baka hindi nyo mapansin, kung may angkas kayo, mahirap na. Baka masira yung mags nyo or rim nyo. Or siyempre, uh, ibang cost pa ng accident, eh mahirap mga kapangga. Ayan, tulad niya, no. Kaya ang ginagawa ko na lang dito mga kapangga, kung uh, mga lubak dito sa kabila, kung malubak dito sa kabila, eh dito ako dumadaan sa sementado. Kasi dito for sure, eh mas okay ang daan.
Ayan o. Nilalaro ko na lang yung uh, kalsada mga kapangga. Ang hirap. Minsan magpo-full stop ka, minsan kaliwa kanan, iwas. So ayan o, dahil mga butas. Minsan sa gitna, sa gilid. So under construction yung uh, bridge dito mga kapangga. So go na kami. Ay mga kapangga, oh, nakita nyo ba yung mga lubak? <laughs> Ay, lubak, lubak, lubak. Ayan pa oh, grabe lubak yan oh. So ingat-ingat lang mga kapangga, lalo-lalo na dito sa Samar. Bakasyon lang din sila rito sa Paranas mga kapangga. Kaya mga kapangga oh. Ay, ingat-ingat lang po sa mga kalsada. Puro lubak. Ah, ah, ah. Eh mga kapangga, i-update ko na lang kayo uli mamaya. Hindi ako makapag-focus sa malubak dito, sobra. Kung merong lubakan sa Bulacan, meron ditong lubakan Samar. What is up guys? So yung pinpoint na tinuro ng kapatid ko na lugar nila, ito yung tinuturo ng Google. Ha? Ayun pala. Ah. Hanap ko yung sa labas. Dito pala sa ano, sa loob pala.
Hello!
So what's up mga kapangga? Andito tayo ngayon sa Calbiga, Samar. So nandito tayo ngayon sa Wa-she-ngan Rock Garden Resort. So ito yung uh, resort na dito sa may Calbiga na uh, yung tubig niya is uh, tuloy-tuloy lang. Pero ngayon konti lang, hindi siya masyado kasi Lunes. Hindi ko lang alam pagka yung mga weekends kung mas maraming tao. Pero uh, sobrang lamig ang tubig nito mga kapangga. Sinawsaw ko nga yung aking paa, eh malamig, malamig yung tubig. So yun. Ang nagsama sa akin dito yung utol ko, si Jason. Shoutout nga pala sa'yo, tol. So bumalik lang sila rito para isama kami kasi galing pa nga kami ng Ormoc. Eh pumunta kami dito sa ano, dito sa Calbiga, Samar. So yun mga kapangga, maganda yung ano, maganda yung place. So super lamig ang tubig at uh, masarap maligo dahil nga yung tubig ay ano lang, tumatapon na tumatapon lang. So yun. So maliligo muna ako. Mamaya na lang uli. Yeah. Saya naging, naging uh, swimming namin kanina. So gagabi na kami pa uwi ng Ormoc. So update ko na lang kayo mamaya mga kapangga pag nasa San Juanico Bridge na ako, okay? Yeah. So what's up guys? Finally, nandito na naman tayo sa San Juanico Bridge. Yeah!
Yes, San Juanico. I love you, San Juanico. Very nice. Ah, kung nakita nyo mga kapangga, kahit kailan di ako nagsasawang dumaan dito mga kapangga. Dahil I love San Juanico. So, entering na kami ng uh, Tacloban Leyte mga kapangga. So, kung makikita nyo yan mga kapangga, napakasarap tignan. So, hindi talaga nakakasawa itong lugar na ito mga kapangga. Ayan na. Oh. Oh. <laughs> Welcome to Tacloban mga kapangga. Kaya mga kapangga, gusto ko nga dito mag-outro kasi gusto ko bago ako uh, mag-outro, kita yan Tacloban. So ayan mga kapangga, dito ko natatapusin ang aking vlog. Lagi po tayo mag-iingat, lagi po tayo magdadasal, sunod po tayo lagi sa health protocol. So once again, this is Philip Sy T V, Kapangga Moto Vlog. Kung di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe po kayo sa aking channel. Kung nagustuhan nyo po itong video. So please comment and share my video. So yun mga kapangga, once again, Philip Sy T V, now signing off. Ride safe and peace!